So tanaw-tanaw natin yung ating mga tanim, mga ka-farms. For today's video mga ka-farms, mayroon naman tayong ibabahagi sa inyo dito po sa siling sili natin na panigang. So makikita nyo po ay uh, medyo marami na po yung mga ano niya, yung mga bulaklak niya sa sili natin. So mayroon naman tayong ibabahagi sa inyo sa araw na ito. Ito po ay napaka uh, uh, napaka-importante po na dapat matatandaan natin mga ka-farms sa ating sili. Oh. Kasi eh, kwento ko muna yung mga past dito kung bakit tayo may mayroong ibabahagi ngayon. Kasi dati ay noong nakaraang araw nagdilig kami mga ka-farms, uh, nag-spray kami. Kasi alam nyo naman ang panahon ngayon ay masyadong maulan. Kaya ang mga mga fungi o punggos nag ano talaga, naglabasan, maglalabas yan eh. Yun talaga ang pagdami ng punggos ng ating sili ay pwede po ang bakterya, pwede po ay pumatay sa ating sili. Kaya sa nakaraan na pag-spray namin, napapansin ko mga ka-farms na yung sili natin po ay uh, mayroon po na ano, na nalanta yung dahon. At I think siguro mamamatay siguro yun kapag hindi natin na i ano na i uh, sugpuin kumbaga, no? Kapag hindi natin nasugpo ang yung sakit na iyon ay talagang mamamatay yung sili natin. So sa video na ito ay talakayin natin uh, o ibabahagi natin sa inyo kung ano naman ang ginawa ko para po na uh, matigil ang pagkatuluyan na pagkamatay ng ating sili sanhi ng mga uh, bakterya na galing po sa lupa, sanhi po sa malakas na ulan at tuloy-tuloy. Yun po ang pagdami ng uh, sakit ng sili at uh, pwedeng magkaroon ng sakit ang sili kahit yung sili natin ay healthy po ay uh, kahit mataba ay pwedeng magkakaroon ng sakit dahil sa panahon na tuloy-tuloy at yung lupa maraming tubig, no? Yun po ang paglaganap ng mga sakit. So makikita nyo na marami ng bunga ang sili natin. So Uh, papakita muna natin sa inyo, yun oh, ang dami ng bunga. Pero diretso tayo sa ating topiko ngayon ay pagbabahagi ng aking uh, natatagpuan na baging, bagong obserbasyon na ito po ay napakabesa at napaka-importante po sa uh, katulad din uh, sa inyo na mahilig din mag uh, tanim ng sili. So mayroon siyang ano na ano siya, yan, that, uh, so um ilang ara araw pa lang nakaraan na naglalagay po tayo ng uh, pamatay ng fungi dito. So dati kasi mga ka-farms, dito na portion, ilang puno dito na nalalanta yung dahon niya, meaning pumasok na yung fungi. Tapos nakita ko nalalanta na yung dahon niya, ang ginawa ko ay naghalo po ako ng uh, Fungofree. Ito po. Ito, dinala ko na din para uh, para sa ganon makikita nyo talaga. Baka sabihin nyo sa akin na hindi, hindi ko pinakita yung ginamit ko. Ito ay pangalan na uh, fungicide or ito ay uh, Fungofree. Oh. Ito po ay mabibili sa mga mga agri uh, uh, agri uh, store sa inyong lugar kung saan ay mayroong mga malalaking agri store dyan. So mabibili po ito. Pwede din sa online Shopee. So sa amin ay sa Shopee namin binili. So ito po yung nakita ko na lumanta na yun, nalanta na yung dahon ng sili natin. Hindi ko lang napakita kasi hindi ko nabidyohan noon. So naano ko talaga na sabi ko, ah, sayang naman pag mamamatay ito, kasi kapag alam nyo kasi mga ka-farms, kapag nagsimula siya sa isang puno tapos hinayaan mo ay talagang lilipat yan sa kabila, no? Hanggat yung mga katabi niya na mga sili ay pwede po na lahat sila ay mamamatay na mula po sa puno. So ang ginawa ko dito ay nag ano ako nag uh, kuha ako dito ng isang scoop. Yung laman ng isang scoop ay I think mga twenty-five uh, grams ang laman noon. At nilagay ko lang sa isang galon, yung pang sandok namin na galon na naglalaman ng five liters. No, hindi nga umabot, mga siguro mga three liters lang laman nun or four. Doon ko hinalo yung isang scoop or uh, twenty-five milliliters o twenty-five grams na uh, Fungofree gamit natin. Hinalo ko at saka nilagay ko dito sa puno, uh, dito. So ito para makita nyo na uh, hindi ako nagsisinungaling sa sinasabi ko. Dito tayo. Dito.
Ito po yung mga ka-farms ang nilagyan ko. Ayan o. Ayan. So makikita nyo, tuyong-tuyo na nga eh. Ayan. So makikita nyo ang kulay, ah, ah, kulay blue pa siya, no? Ayan ang puno mga ka-farms. Ang unang ang dahon nalaglag na eh. Yun, no? Yan. Yan, nilagyan natin. Ang dami-daming nilagay natin. Tapos nakita natin itong ginalaw ko yung puno niya eh dati. Ewan ko kung mabubuhay ba talaga to. Pero nakikita ko mga ka-farms ay hindi na po na, tingnan nyo, nawala yung lanta niya. So meaning, uh, medyo uh, nabubuhay siya muli, no? So nilagyan natin, marami yung nilagay natin, no? Dati nalalanta na yung dahon niya, pero ngayon ay uh, bumalik, no? Pareho lang sila, di ba? Oh, makikita mo, pareho lang. Diyan sa katabi niya, pareho lang din. Yan, oh, oh. Yan. So yun ang nilagay natin mga ka-farms. Nilagyan natin ng Fungofree para po na uh, habang uh, bago pa lang yung nalanta yung sili mo, tapos nakikita mo yung puno niya na uh, medyo nabubulok siya, uh, hindi mo uh, dapat palampasin at bigyan mo ng lunas agad para sa ganon ay mapatay yung mga uh, bakterya at hindi pa kumalat. At eto, uh, nakikita ko na parang nabubuhay siya muli. Ewan ko kung eto talaga mabubuhay siya talaga. Pero ilang araw na din to eh. Nagtaka ko na bumalik yung dahon niya, sumigla uli. Pero obserbaran natin kung tuloy talaga nga mabubuhay siya eh, meaning napapatay talaga yung bakterya. Yun mga ka-farms. Mayroon pa dito sa kabila nilagyan natin. Saan ba yun? Na medyo naano din yun. Kaya nilagyan natin. Dito ata yun. <clears throat> Hindi ko na natatandaan. Basta dito natatabunan ata ng lupa mga ka-farms. Kasi naghukay kami dito sa kanal eh. So mayroon dito. Eh, nilagay ko talaga sa puno. Ang daming nilagay ko. So hindi na natin nakikita siguro dyan to. Natatabunan lang dyan. Nalanta din yun eh. Sabi ko ang sayang naman. Kikita nyo maraming bunga yung sili natin. Tapos mamamatay. Tapos uh, pag kumalat na yung bakterya ay yung ang mahirap mga ka-farms. Ayan po, an, uh, dito lang, hanggat dito lang po yung uh, video natin. At salamat sa inyong panonood at patuloy na pagsuporta. Huwag kalim- huwag kalimutan i-share ang ating video. Salamat po. God bless.